Nako, amigo, magbayad ka na ng utang. Maawa ka sa inutangan mo. Real talk tayo, amigo, ha? Ang utang ay di kinakalimutan. Ang utang ay di tinataguan. At higit sa lahat, ang utang ay binabayaran. Alam mo, amigo, nung mga panahong nagigipit ka o may problema ka at wala kang pera, naglakas loob kang lumapit sa taong inutangan mo. Kaya ka pinautang ng taong nilapitan mo ay gusto niyang tumulong sa'yo at higit sa lahat ay nagtiwala siya sa'yo. Kaya huwag namang umabot pa sa puntong magmamakaawa na siyang masingil pa ang utang mo o di kaya ay mahiya na siyang maningil sa iyo. Mahiya ka naman, amigo. Lahat naman tayo nagigipit o may mga panahong kulang tayo, kaya di naman masamang mangutang. Basta lamang matuto tayong tandaan at bayaran ito ayon sa inyong napagkasunduan. Kung nangutang ka, siguraduhin mong may inaasahang ibabayad ka. Huwag kang mangutang kung di naman kinakailangan. Huwag kang mangutang kung ibibili lang ng mga luho natin. Higit sa lahat, magkusa ka ng lumapit at magpaliwanag sa inutangan mo kung di ka pa makabayad. Huwag mo nang hintayin siya pa ang lumapit sa iyo. Malay natin, may mga pangangailangan din yung taong inutangan mo. Huwag maghinayang magbayad kung may pera ka na. Unahin mong bayaran ang mga utang dahil nangako ka. Paano na lang sa susunod kung nangangailangan ka at di ka na pautangin nila? Asan ka na? Matutong mag-ipon at magtipid para sa mga panahon ng emergencies, may magagamit ka, amigo. Sabi nga sa Bible, amigo, sa Psalms chapter 31 verse 21, ang masama ay humihiram at hindi nagsasauli. Ngunit ang matuwid ay nahahabag at nagbibigay. Kaya magbayad ka na, amigo. God bless.